Nawa'y maabot ng panalanging ito ang iyong puso sa kagandahan ng biyaya ng Diyos. Bago natin simulan ang banal na sandaling ito, inaanyayahan kitang may paggalang at may pananampalataya na pindutin ang button na "Gusto ko," sapagkat nakatutulong ito upang makarating ang mensahe ng pag-asa sa iba pang nangangailangan ng aliw. Hinihiling ko rin na ibahagi mo ang panalanging ito sa iyong mga kaibigan, pamilya, at sa lahat ng tao na may pangangailangan ng kapayapaan at lakas ng loob. Isulat mo rin sa mga komento ang pangangailangan ng iyong kaluluwa sa araw na ito. Ang iyong kahilingan ay tatanggapin sa sagradong pook na ito ng pananalangin at pamamagitan. Sa pusong mapayapa at pananampalatayang lubos na nagtitiwala, pumasok na tayo sa presensya ng Panginoon habang binubuksan natin ang banal na oras na ito ng panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos ng walang hanggang kaluwalhatian, sa paggising ko sa araw na ito na inyong ibinigay, inialay ko sa inyo ang aking unang panalangin na humihiling na sirain ng inyong liwanag ang lahat ng kadiliman na nagtatangkang pumalibot sa aking kaluluwa, at sa pagtitiwala na kayo ang Diyos na nagbubukas ng mga daan kung saan walang landas, ako'y nananalig sa katiyakan na ang inyong makapangyarihang kamay ay nauna na sa akin. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Ang pangwalang hanggan sa harap ng mga sitwasyong tila makatao at kawalan ng pag-asa, inilalagay ko ang aking puso sa inyong presensya upang hilingin na baguhin ang hindi ko kayang baguhin. At sa lubos na pagtitiwala na tinalo ng inyong anak ang sanlibutan, ipinapahayag ko na walang sagabal ang napakalaki sa harap ng kapangyarihan ng inyong pag-ibig. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Diyos ng awa, idinadalangin ko na dalawin ninyo ngayon ang bawat bahagi ng aking buhay na nangangailangan ng pagpapagaling, maging sa katawan, kaluluwa, o sa mga nasaktang alaala na humihingi pa rin ng kalayaan, at sa pagtitiwala na ang inyong biyaya ay mas dakila kaysa sa lahat ng sakit, iniaalay ko ang aking mga kahinaan bilang isang nag-aalay ng abo sa Kanya na kayang gawing bagong buhay. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Panginoong Jesus, na maraming beses na nagpabagsak ng mga pader at nagpabalik ng mga sitwasyong hindi na mababago, Hinihiling ko na hawakan ninyo ngayon ang katotohanan na nagpapahirap sa akin at nangangailangan ng inyong himala. At sa pagtitiwala na ang inyong tingin ay hindi binabalewala ang anumang luha, inilalagay ko ang aking pag-asa sa inyong banal na puso. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Espiritu Santo, banal na hininga na nagpapabago sa lahat ng bagay, idinadalangin ko na bumaba kayo sa akin ngayong umaga at kalasin ang mga espiritual na buhol na humahadlang sa aking paglago. At sa pagtitiwala na kayo ang ipinangakong Paraklito, hinahayaan ko ang aking sarili na akayin ng inyong tinig na nagpapakalma sa mga bagyo. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Mahal na Ama, humihiling ako para sa kalayaan mula sa lahat ng pinansyal na paghihirap na naging pabigat sa aking buhay. At sa pagtitiwala na kayo ang Diyos na nagparami ng tinapay at isda, iniaalay ko sa inyo ang aking pangangailangan ng may pusong pinatatahimik ng inyong paglalaan. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Diyos ng kabutihan, ipinapanalangin ko ang aking pamilya na humihiling na inyong isauli ang nasira, palakasin ang mahina at pag-isahin ang nagkawatak-watak. At sa pagtitiwala na kayo ang Diyos na nagkakasundo at nagpapatatag ng kapayapaan, inilalagay ko sa inyong pangangalaga ang bawat tahanan, bawat puso at bawat relasyon. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Awaing Panginoon, hinihiling ko na alisin ninyo sa akin ang lahat ng pagkabalisa, takot o pighati na nagtatangkang sumakal sa aking pananampalataya at sa pagtitiwala na ang inyong pag-ibig ay nagtataboy sa lahat ng takot, ako'y nananalig sa pangako na kayo ay kasama ko sa lahat ng araw. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Banal na Diyos, idinadalangin ko na buksan ninyo ang mga pinto na nagsara sa harap ko at bigyan ninyo ako ng pag-unawa upang lumakad sa mga landas na inyong inihanda. At sa pagtitiwala na ang inyong karunungan ay hindi kailanman nagkakamali, isinusuko ko ang aking mga plano sa inyong kapangyarihang kalooban.
Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Amang mapagpala, inilalagay ko sa harap ninyo ang lahat ng dala ko sa aking kaluluwa at na nahaharap din sa mga sitwasyong imposible. At sa kapagtitiwala na ang inyong habag ay umaabot sa mga naghahanap sa inyo. Inilalagay ko ang bawat pangalan, bawat sakit at bawat pag-asa sa loob ng inyong puso. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at nananalig akong walang imposible sa iyo. Panginoong Hesus, hinihiling ko na ibuhos ninyo sa akin ang espiritu ng katatagan upang matiis ang hindi pa mababago at pasensya upang hintayin ang panahon ng biyaya, at sa pagtitiwala na hindi ninyo kailanman pinatagal ang inyong mga pangako, ako'y nananatiling matatag sa pag-asa. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Diyos na walang hanggan, idinadalangin ko ang pagpapagaling ng lahat ng emosyonal na sugat, bawat alaala na nagbabanta pa rin sa aking kapayapaan, bawat pabigat na humahadlang sa aking pusong pumuri. At sa pagtitiwala na kayo ang manggagamot ng mga kaluluwa, tinatanggap ko ng may pananampalataya ang kalayaang nagmumula sa inyong presensya. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Amang kabanal-banalan, hinihiling ko na damitan ninyo ako ng kapayapaan sa loob, ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo at nananatili kahit sa gitna ng paghihirap. At sa pagtitiwala na ang inyong espiritu ay nananahan sa mga nagtitiwala, tinatanggap ko sa aking sarili ang banal na katahimikan na nagpapagaling. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Panginoon ng buhay, idinadalangin ko na ang bawat hakbang sa araw na ito ay gabayan ng kadalisayan ng inyong kalooban at ng lakas ng inyong biyaya. At sa pagtitiwala na walang makakatakas sa inyong paningin, ako'y lumalakad ng walang takot, alam na kayo ang aking pastol at wala akong pagkukulang. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Tapat na Diyos, inialay ko sa inyo ang umagang ito na humihiling na hawakan ng inyong himala ang imposible, na dala ko sa aking kaluluwa at baguhin ang lahat ng kaya lamang ninyong baguhin, at sa lubos na pagtitiwala na ang inyong mga daan ay perpekto, itinalaga ko ang araw na ito bilang alay ng pag-ibig at pagsunod. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo.
Panginoong Diyos ng walang hanggang kamahalan, sa pagpapatuloy ko sa panalangin sa umagang ito, muli kong itinataas ang aking puso upang idalangin na ipagpatuloy ng inyong biyaya ang pagbubukas ng mga daan kung saan wala akong makita. At sa pagtitiwala na kayo ang Diyos na umaakay sa Israel sa gitna ng ilang, ako'y nananalig sa katiyakan na inyo akong dala-dala sa inyong mga bisig. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Amang walang hanggan, idinadalangin ko na patuloy ninyong ibuhos sa akin ang lakas na nagtatagumpay sa panghihina ng loob at ang sigla na tumatanggi sa lahat ng pagsuko, at sa pagtitiwala na ang inyong salita ang nagpapanatili sa sansinukob, lubos akong nananalig sa inyong banal na paglalaan. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Panginoon ng awa, hinihiling ko na kayo ang magliwanag sa aking kaisipan at linawin ang aking pag-unawa sa harap ng mga desisyon na kailangan kong gawin ngayon, at sa pagtitiwala na ang inyong espiritu ay tunay na liwanag, pinapayagan ko siyang akayin ang aking mga hakbang ng may karunungan. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Banal na Diyos, idinadalangin ko ang biyaya na putulin ang lahat ng espiritual na gapos na salungat sa inyong kalooban at palayain ako mula sa mga impluensya na nagtatangkang magtanim ng kalituhan. At sa pagtitiwala na ang inyong krus ang sumisira sa lahat ng kasamaan, ako'y sumisilong sa tagumpay ng inyong anak. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Panginoon ng habag, iniaalay ko sa inyo ang bawat pag-aalala na pilit bumabangon sa aking kaluluwa, na humihiling na gawin ninyo itong kapanatagan, at sa pagtitiwala na ang inyong kapayapaan ay higit sa lahat ng pang-unawa, ako'y nananalig sa inyong pag-ibig na nagpapakalma sa mga bagyo. Panginoon, kung ibig mo, kaya mo akong pagalingin at naniniwala akong walang imposible sa iyo. Minamahal na mga kapatid, bago natin tapusin ang banal na sandaling ito ng panalangin, inaanyayahan ko kayo sa espiritu ng pananampalataya at paggalang na makiisa upang ang salitang ito ng pag-asa ay makarating sa maraming pusong kailangan ng liwanag. Hinihiling ko na pindutin ninyo ang botão de gostei sapagkat ang munting gawaing ito ay tumutulong upang maikalat ang panalangin at maabot ang mas maraming kaluluwa ng liwanag ng Diyos. Kapag Ibinabahagi natin ang nakapagpapalakas. Tayo ay nagiging buhay na instrumento ng biyayang nagpapagaling at nagpapabago. Hinihiling ko rin na ibahagi ninyo ang panalanging ito sa inyong mga pamilya, kaibigan, mga grupo at mga kapatid sa paglalakbay. Marami ang sa ngayon ay nangangailangan ng kaaliwan, lakas, paglaya at isang salita na muling magpapaalab ng pag-asa. Sa pagpapasa ninyo ng panalanging ito, kayo ay nakikibahagi sa misyon ng Ebanghelyo, hinahayaan ang hininga ng Espiritu Santo na makapasok sa mga pusong maaaring nanghihina o nasugatan. Inaanyayahan ko rin kayo na iwan ang inyong mga kahilingan ng panalangin sa mga komento upang sama-sama tayong bumuo ng isang matatag na kadena ng pamamagitan. Ang bawat pagsusumamo na isinusulat ay nagiging tinig na umaakyat sa trono ng biyaya. At bawat patotoo ay nagpapalakas sa pananampalataya ng buong pamayanan. Kung nais ninyo, maaari ninyong ilagay ang pahayag ng pananampalataya. Senhor Jesus, nesta manhã eu clamo pelo teu milagre. Sa ganitong paraan, sama-sama nating ipinahahayag ang pag-asang hindi bumibigo. At inaanyayahan ko kayo na may malalim na paggalang na mag-subscribe sa kanal na ito at pagganahin ang mga notifikasyon upang hindi ninyo makaligtaan ang anumang sandali ng panalangin, anumang salita ng pananampalataya, anumang pagkakataong patatagin ang inyong espiritu. Dito pinananatili natin ang isang permanenteng tolda ng pagsamba, isang espiritual na kanlungan kung saan ang banal na presensya ay tinatawag ng may katapatan at debosyon. Sa bawat paglapit ninyo rito, muling nagliliyab ang apoy ng pananampalataya at hinahayaan ninyong ang Diyos ay mangusap sa inyong mga puso. Tanggapin ninyo ngayon ang aking huling mga salita ng pagpapalakas. Manatili kayong matatag, sapagkat ang Diyos na kumikilos sa katahimikan ay siya ring gumagawa sa imposible. Ang Diyos na nagtataglay ng sanlibutan ay siya ring nagtataglay ng inyong buhay. At ang tila saradong landas ngayon ay magiging bukas sa takdang oras ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Nawa'y manatiling nakakapit ang inyong puso sa pag-asang hindi naglalaho, sapagkat dakila ang katapatan ng ating Diyos. At sa gayon, tinatapos natin ang sandaling ito, ipinahahayag ng may pananampalataya. Tayo ay nagtipon at mananatiling nagtitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.